Good morning! Magro-roast po ako ngayon ng chicken. And natimpla ko na po yung aking secret para sa aking i-roast na chicken. Ayan. Tatlong thigh part lang po ito. Quarter leg pala. Ayan, ready na po para isalang. Nalagyan na po natin ng pampalasa niya. Ayan na siya. Ito na siya, guys. Ayan. Ehnier's Original Roasted Chicken. And meron po tayo ditong corn, kaulam. And ito po yung sabaw niya. Ito po yung katas niya kapag ka niro-roast. So, ito po yung malasa. My trade secret. Kain na po tayo! Ang aking Ehnier's Original Roasted Chicken. Sarili ko pong timpla yon. So, tara. Tapos ito po yung sabaw niya. Yung kumakatas kapag ka, ano, niluluto siya. Ito po yung masarap. And meron po tayong side dish na corn. Ang arte. Ito pong chicken ko ay hanggang sa kaloob-looban po ay malasa. May lasa siya. Kaya ang ano ko po ay hindi na siya, wala na siyang sausawan. Pero nasa inyo po, meron po kasi mahilig sa ano. Pero ito yung malasa na hanggang sa loob.
Ayos.
Nauna ko kumain sa asawa ko. Ayan, tagal eh.
Ayos lang. It's okay, okay. Overtake ako sa iyo.
<laughs>
<laughs> Yan ang hindi. Can I have one?
Are, mas malaki yata are.
Mamaya. Babalikan ko yan. Fantastic stuff. The best.
<laughs> Lagi naman.
Talab na talab yung ano.
Kain na po tayo!
So nice. Ito yung mga ano.
Ayan po kay Habi. May isang atsara.